Guys, kasama ko yung pangalawa kong anak, guys. Ayun si Lanlan. Hi, Lanlan!
Hello.
<laughs> Punta kami palengke. At saka sa grocery, guys. Minsan lang naman kami magkita. Ay, magkita! Magkita naman kami, guys. Kaso lang, bihira lang siya magpa-picture, guys. Kasi takot din naman siya sa camera. Kaya ngayon, nagsama kami. Sabi ko, bili kami ng ulam. Pala yung nabili namin, guys, kanina kasi umalis kami, diba? Pumunta kami ng palengke. Yan yung nabili namin, dalawang mantika, dalawang pack na mantika, bali dalawang litro yan. And then, meron kaming Vita, Vita Milk. Ayan guys, oh, dalawang Vita Milk. Meron kaming Jersey condensed milk. Tapos merong C D O meatloaf. Dalawa yan guys. C D O meatloaf. Then may sugar, three fourth. Dalawang stock na toothbrush. Tapos ito guys, oh. Anim na pirasong Century. Makatipid ka kasi guys pag ganyan na sale kasi sila. Then Coffee Mate. Sale pa rin to guys. Then may palaman tayo. Ham spread. Palaman ham spread. Then meron tayong pang spaghetti. Filipino spaghetti. Kasi malapit ang birthday ng brother. Then meron tayong itlog. Kalahating dosin ng itlog. Ay kalahating ano pala. Kalahating tray. Hello guys. May crack ang isa. Ayan oh. May crack. Then meron tayong Downy Surf Fabric. Kasi gusto ko kasi guys, ganyan. Pag pumunta akong grocery, in, ano na yan, pakpak na talaga yan. Kasi para makatipid tayo. And then, ito kasi ang gamit ko guys, Champion talaga. Powder. Kasi sa palengke ito guys, thirteen, fourteen, ano lang to, fourteen mahigit. Eh kung sa Tindahan ka na guys. Tig eighteen or seventeen na isang ganto, isang peraso. Kaya ipakita to. Ayan guys, ayan na. And then, meron pa ring manok guys. Hindi ko na pinakita sa inyo yung manok kasi nagluto na ako ng chicken. Ayan na lahat ang nabili ko guys. Kulang-kulang one K yan. Okay guys, thank you for watching. Please like, comment, share, subscribe, and click notification bell for more updates to my upcoming videos. Bye!